Yan mga kaharu-haro. Ito yung kanilang Christmas party event. Hindi ko lang alam kung pwede mag-video, pero bibidyoan ko sila.
Pwede.
Okay. Ah, okay. Pwede pala. Kuha ko po isa-isa. Ito yung event nila. Punta natin kada event. Alright. Mahal, no? Pero mahal yan. Grabe presyo niya. Pero mura yan, ito 100. Ito lang ano yan eh. Ito lang ano, mananalo.
Nag-ano dyan sa
Oh, sige. Baka naman patayo. Wag, ayoko. Dapat puro pahalang mananalo kayo. Kaya kayo sa ano, mananalo kayo ng mga manika. Yes, yeah. Roleta ng bayan. Ayan po. Ito maya na po. Titignan natin kung ano tinamaan niya. Ito ang roleta ng bayan. Mimi, tumama dyan, malaki manika. Ito. Yun, tumama siya. Wala. Alright. Peace. Ayan, ang kanilang mahiwaga. <laughs> Aming admin office. Kaya buhay ka pa?
Hel, sakay ka? Bayaran ko. <laughs> Hindi niyo pinasakay si Alot? Bakit? <laughs> Ha? Ano? Kami uuwi na ni Raquel. Kami pupuntahan pang Ate Marian. Kuhanan din natin yon. So, tapos dito. Hello, hello, sabi. Ito kasi yung ang tawag nila dito. Yung kanilang
Event center nila to.
event. Pag bago mag-Christmas, ito. Oo. Oo nga, ang ginagawa. Yan na nga po at kami tapos na. Tuwa lang natin. Pinakita ko lang sa inyo yung kanilang kakaibang tradisyon. Yearly to. Ngayon lang ulit nangyari to kasi nung nakaraan 2 taon wala. Kasi dahil sa, alam niyo, yung COVID. Ngayon lang ulit na ulit. Kaya masaya-masaya yung mga tao. Mamaya may pupuntahan pa tayo. Spots. Ganun kasaya yung mga tao ngayon. Sila. Football gym area to. Ginawa lang nila kung
Nummer 680, 680, rød, 680.